Okay, mga darling. Thank you, mga darling. Ito po, tatawag na tayo ulit. Tutok lang. Okay, tumutok na kayo. Ulitin po namin, ha. Sunday, New Frontier, alas kwatro. nine to three o'clock, meron tayong Will Job Fair. Mga trabahong pwede yung pasukan, meron po sa second floor yan.
Hello?
Hello?
Hello po?
Sino to?
Ay, Kuya Wil!
<laughs>
<laughs>
um, ano pangalan mo?
Leramae po.
Ano?
Leramae po.
Leramae.
Opo.
Ah, Leramae. Taga saan ka?
Taga Samar po.
Uy, taga Samar, ang layo. Mga taga Samar, magandang gabi po sa inyo dyan. Nanonood ka ba ng Facebook o YouTube?
Sa Facebook po.
Ikaw ba yung nagtatrabaho?
Ay, opo.
Anong trabaho mo?
Maid po.
Ha?
Maid po.
Hindi maid, kasambahay.
Kasi di pa naman, opo, kasi di naman po nagsisimula yung school.
Ah, so kasama ka sa bahay, ikaw ay tumutulong.
Opo.
Saan ka namamasukan?
Ano po yun? Hindi ko po marinig.
Saan ka namamasukan? Andun ka ba ngayon kung saan ka na namamasukan?
Opo, nasa ano po ko ngayon? Nasa Tacloban po.
Siga Samar ka, pero nasa Tacloban ka. Bumiyahe kang Tacloban.
Opo, nasa Tacloban po. Pero malapit lang naman po biyahe.
Bakit ka? Oh, ikaw ay dalaga, may anak.
Ay, working student po.
Uh, so working student at the same time, ikaw ay namamasukan.
Dalaga po.
So namama, anong grade, anong year mo na ba?
Mag first year college po.
Mm, ano ba ang trabaho ng tatay mo?
Um, wala po. Iniwan po kami magulang namin po.
Ang nanay, tatay mo, iniwan kayo?
Yes po.
O sino nagpalaki sa'yo?
Ano po, we're nag-working student po ako. Kasi ano naman po ko iniwan, sixteen na po ako iniwan nila.
Asan na nanay, tatay mo ngayon? Hindi mo alam?
Hindi ko po alam. Wala po akong contact po.
Hindi, eh, bakit kayo iniwan?
<laughs> Hindi ko rin po alam. <laughs>
Ilan kayo magkakapatid?
Anim po.
May tanong ko lang, pasensya ka na, Lera, magkano ang sinusweldo mo dyan bilang isang kasambahay sa probinsya?
Ano po? eight K po.
Ha?
eight K po.
eighteen?
eight K.
eight K?
Opo.
Ah, eight K. Eh, eight thousand kasi yun, di ba?
Yes po.
Okay, ah, oh, di para mas maintindihan niya yun. Okay, so okay naman. Okay ka naman dyan.
Opo, mabait naman po sila.
Ano ba ang pangarap mo?
Hello po?
Ano pangarap mo?
Siyempre po, makapagtapos.
Hmm. Tapos?
Siyempre, makaahon dito. <laughs>
Hmm. Madalas ka ba manood ng live ngayon sa Will to Win?
Opo. Yes po.
Bakit ka nanonood?
Sa Facebook po.
Hindi, bakit, bakit ka nanonood?
Eh kasi po, siyempre, dahil po sa gusto ko pong manalo, saka pangbayad po sa enrollment payment ko po.
Hmm. O, sige. Para makuha mo yung ten thousand, may tanong ako sa'yo, ha?
Sige po, sige po.
Okay, baka mahirap yan, ha? Di ba? Baka mahirap, hindi nakikita yung ano eh. Nakikita mo ba yung logo ng Will to Win? Alam mo ba yung logo, yung pangalan, yung title, yung Will to Win?
Ano po?
Nakikita mo?
Opo.
Anong kulay yun? Tatlong kulay yan eh. May isang kulay ka ng hulaan.
Red, yellow, and blue po.
Nakita mo, ang galing oh. Galing oh. Ha? Sabi ko, baka nga mahirap eh, di ba? Galing ano? So, red, yellow, and blue. Okay, alam ba pinalitan na ngayon lang? <laughs>
Ano po yun?
Pinalitan na namin ngayon lang. Hindi, biro lang. O yan, may pang-enrollment ka na. Dahil dyan, meron kang ten thousand ka!
Yee! Thank you po, thank you po.
Ano gusto mo sabihin?
Um, thank you po sa inyo po, lalo na po kay God. And thank you po sa sponsor lahat ng Will to Win and <laughs> salamat po.
Masaya ka.
Sobrang saya po.
Leramae, mag-up ka ng ano ha, uh, Maya ha? Kasi doon namin padadala yan sa Maya ha?
Po, wait. Kuya Wil, ano lang po kasi eh, hindi ko po po alam kasi kung paano mag-ano ng Maya po. Kasi <laughs> wala naman po akong Maya.
Hindi, i-download mo yung app. Lagay mo lang, download mo Maya. M A Y A. Maya. Download mo lang.
Ah, sige po, sige po.
Subukan, subukan mo. Kasi, kasi nandun yung pera, eh, doon padadala eh, ha? Doon naka, kumbaga, sila magpapadala ng pera sa'yo. Pwede?
Opo, sige po. Sige po, sige po.
I-download mo na ngayon, ha? Download mo na, ha?
Oo, sige po, sige po.
Okay, ingat ka at uh, mag-aral ka mabuti.
Ano po yun?
Ah, okay, walang problema. Sige, ha? Mag-ingat ka. Mag-aral ka mabuti, ha?
Opo, sige po, sige po. Thank you po.
Okay, bye-bye. <laughs> O, di ba?
Bye-bye.
Sari-saring kwento ang buhay ng ating mga kababayan, di ba? Kasambahay, from Samar, napunta na Tacloban para mag-working student. At ang masakit doon, iniwan siya ng mga kanyang mga magulang. You know, di ba dito mararam?